Swerteng tuloy-tuloy ang dala nito sa'yo. Lapitin ka ng swerte at pera sa iyo pong mga lakad. At hindi lamang maliit na halaga, ito po ay nagdala po ng malaking halaga ng pera sa iyo guys. Malakas ito magdala ng swerte at maiwas ka nito sa malas at inggit po. Kaya guys, maganda po mayroon ka nito tuwing lumalakad po kayo. Okay? Lalo po guys, pagpasok po ng taon ng 2025, dapat mayroon ka nito guys. At before po mag-umpisa po ang taon ng 2025, ilagay mo na kaagad ito sa iyong pitaka, sa iyong bulsa, pag tuwing umaalis po kayo. Magdala po ito ng kasaganan at swerte sa pananalapi. At mabilis kang makabayad sa iyong mga utang nito guys. Guys, totoo po yan guys. Pag mayroon kayo nito sa iyong bag or sa iyong pong bulsa tuwing umaalis po kayo guys, ito po ay makakatulong po ito sa inyo guys upang lagi kang swertihin sa iyong mga lakad. Kaya ako guys ay ginagawa ko ito and then sa akin naman po ay nag-work ito. Okay? Gumagana po ito sa akin kasi positive po ako tungkol po sa mga pampaswerte. At isa na ito sa ginagawa kong pampaswerte na talagang nagbigay sa akin ng maganda pong resulta. Kaya guys, kung mayroon ka nito sa iyong bag or sa iyong pong pitaka or bulsa pag tuwing umalis po kayo, ito po ay makaka-attract po ito ng pera guys. Kung ikaw ay isang mananaya, maganda rin ito kasi lapitin ka ng swerte dito. Sa mga naghahanap po ng trabaho at nahirapan pong makahanap ng trabaho guys, ang gagawin po ninyo, magdala po kayo ng asin sa iyong bulsa at samahan din ninyo ng cinnamon stick at bawang. Ito pong tatlong bagay na ito, makakatulong po ito sa iyo upang mag-attract ng magandang resulta sa iyo pong lakad. Sa lahat po ng mga lakad, swerte po ito guys. Okay? At ang kagandahan po nito guys, no, magkontra din nito yung usog or yung inggit sa mga tao na naiinggit po sa inyo. Kasi guys, hindi po natin alam na mayroong naiinggit sa atin or nagagalit sa atin na tahimik lamang po. Okay? So, kukontrahin po yung mga dream natin. Kaya guys, kung may mga pangarap po kayo, huwag kayong magkwento. Huwag ninyong ikwento kung ano yung mga plano ninyo, kung ano yung mga pangarap ninyo. Kasi po guys, hindi po natin control ang ating mga tao na nakausap natin. Hindi natin control ang yung iniisip nila. Okay? Kaya mag-ingat po tayo. Okay guys? Saka mo lang sabihin sa kanila pag yan na umpisahan mo na ang iyong pong mga plano. Ayan, nagawa mo na yung iyong plano. Kaya kung may nagplano po kayo ng negosyo, huwag kayong magkwento. Okay? So kung nagplano po kayo mag-abroad or mag-travel, huwag ninyo ikwento. Kasi po nahaharang ito. Okay guys? Kung gusto mong tuloy-tuloy ang swerte na papasok sa'yo at yung bank account mo, yung ATM mo, lagi pong may perang pumapasok, no? At Guys, ito din guys, maganda rin mayroon ka nito kasi po nag-attract po ito ng unexpected na pera, lalo po pag ikaw ay isang mananaya. Okay guys? So ang gagawin mo lamang po guys, kumuha po kayo ng cellophane. Ito, plastic po, no, na cellophane. Kung mayroon po kayong cellophane na may kagaya nito guys, ziplock, no, may lock po, okay din. Pero kung wala naman, pwede naman yung ice wrapper. Okay guys? So ngayon, maglagay ka ng pinch ng asin dito. Okay? Pagkatapos po, kumuha ka ng bawang, ilagay mo ang bawang. Ang bawang guys, kontra usog, kontra inggit. Okay? Protection din. At huwag natin kalimutan ang ating cinnamon stick. Kung wala kang cinnamon stick, cinnamon powder, pwede pwede po. Okay guys? So ngayon, gawin mo po ito na may lubos na paniniwala. Samahan ito ng sipag at tiyaga guys. Magdala po ito sa iyo ng pera. Unexpected na pera at swerte po na tuloy-tuloy po ang inyo pong maranasan dito. Kaya guys, no, nitong pagpasok ng taon ng 2025, maganda guys ay mayroon ka nito before pumasok ang taon ng 2025, no? Kagaya ngayon ay December ngayon, 2024, no? Kailangan mag-cleansing na po tayo. Start na po tayo na mag-cleansing. Kung minamalas ka nung nakaraang itong taon ng 2024 guys, kung ikaw po ay isang positibong tao at mag-cleansing po tayo nitong buwan ng December, last month of the year, guys, pagpasok po ng taon ng 2025, guys, swerte naman po ang iyo pong maranasan, ang inyo pong matanggap. Kaya, be positive. Hard work, and then prayerful po tayo. And then guys, pag mayroon ka na dito guys, ang gagawin mo po, gawin mo ito paggising mo sa umaga, okay? So, magsindi ka ng kandila. Kung sa area ninyo, pwede kang magsindi ng kandila. Magsindi ka ng kandila at pagkatapos humarap ka sa may silangan. And then guys, meditate po tayo. Magdasal tayo, mag-meditate tayo guys. Ayan, ramdamin natin ang positive energy. Okay? Kung medyo mabigat po yung pakiramdam mo, ayan, hindi ka makapag-focus, mag-meditate ka muna. Inhale, exhale po, makakatulong po sa iyan para papasok sa iyo ang swerte sa iyong buhay. Inhale, exhale. Relax. And then, inhale, exhale. Relax po. Relax, relax, relax. Pagkatapos guys, pagkatapos po, buksan mo muna ito guys. Huwag mo muna i-close ito. Pagkatapos po, ayan, pumikit ka. And then, Sabihin mo po kung ano yung mga intention mo, kung ano yung wish mo. Okay? So, pwede kung ikaw po'y nababaon ngayon sa mga pagkakautang, guys, hilingin mo po sa ating mahal na Panginoon, no? Magdasal ka na lahat ng mga utang mo, mabayaran mo nitong taon na ito. Bago matapos ang December, guys, ayan, mag-pray ka. Kung halimbawa, guys, mayroon kayong kakilalang tao na sa tingin po niyo makakatulong po ito sa inyo, ayan, pwede mo siyang i-picture out sa isip mo habang nag-wish ka. Isipin mo na matulungan ka, magkaroon ka ng trabaho, magandang trabaho, or makapag-abroad ka. Okay? So, isipin mo po guys, depende na po sa atin. Kasi guys, kung halimbawa po, may plano po kayong magpuntang abroad, pwede po kayong mag-isip ng yung nakapagpunta ka ng ibang bansa. So, depende po. Isipin mo po na mayroon kang magandang trabaho, magandang position, malaki ang kita. Isipin mo po yan, guys. Kung may mga pangarap ka, isipin mo yung dream mo, yung mga pangarap mo, habang hawak mo po ito. Pagkatapos nito, guys, ayan, I claim it. I claim it, I claim it. Kasi po, kung ano yung binubulong mo, ano yung wini-wish mo sa umagang yan po ay magkakatotoo po yan. Be positive po. Pagkatapos po guys, magpasalamat po kayo. And then ito po guys, tuwing umaalis kayo, ilagay mo ito sa iyong bulsa or sa iyong pong bag. Okay? Dapat mayroon ka nito guys pagpasok ng taon ng 2025. So, umpisan mo nang gawin ito ngayon. And then guys, kung nakakaramdam po kayo ng parang ramdam na ramdam mo talaga na wala kang swerte talaga sa pananalapi, gawin mo po guys, magdasal ka ng taimtim, and then kumuha ka ng isang tubig, isang timba na tubig, lagyan mo ng konting asin. Pagkatapos guys, yung tubig na yan, dasalan mo po. Pagkatapos yun po, ipampaligo mo po. Okay? Makakatulong yan sa'yo guys upang alisin ang lahat ng mga kamalasan sa iyong buhay. Be positive. Ayan, makakatulong po yan sa'yo upang mabilis mo makuha ang iyong mga dream, yung mga pangarap niyo po. Okay? So, ayan, sana po guys, no, itong pinag-usapan nating topic ngayon, itong pampaswerte ito, simple lamang po ito guys. Pero once na ikaw po ay naniniwala guys, yan, lalapitan ka talaga ng swerte dito. Makuha mo talaga kung ano yung mga gusto mong marating. Okay? Kung ikaw ay isang mananaya guys, lapitin ka talaga ng panalo dito. Unexpected na pera po ang dulot nito guys, pag mayroon kayo nito. So ayan, maglagay ka nito sa iyong bulsa. Ako guys, kahit po ako'y natulog, no, matutulog, mayroon ako nito. Okay? Mayroon ako nito. Ayan, cinnamon stick. Kung walang cinnamon stick, pwede naman cinnamon powder. Asin, at saka bawang. And then cellophane. Pwede mo itong palitan every week. Okay? Huwag kang magpawala dito mga kaswerte. Kasi kung gusto mo talagang mabago ang takbo ng iyong buhay, guys, yan, subukan mo lamang.
Okay? Subukan mo ang paraang ito. Hindi natin masabi. Ayan, ito na yung lucky charm para makuha mo ang iyong mga dream. So, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At i-share po ninyo ito sa iyong pong mga friends. Turuan po ninyo guys, the way na ituturo ninyo ito sa kanila, makakatulong kayo sa kanila. At guys, kung halimbawa guys, natulungan sila nito sa iyong sinishare, ayan, ang laki po ng blessing yan para sa iyo. Okay? So, ayan, thank you so much guys. At huwag kalimutan, subscribe na rin po kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel. And then, i-hit mo na rin yung bell button na yan, yung bell all na yan, para ma-notify ka sa next nating mga videos. Ayan, thank you so much and God bless everyone. I love you all. Thank you guys. Bye!